Magandang araw, mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay request mula sa isang viewer. Doc, bukod po sa isda at prutas, ano naman po ang mga ulam na pwedeng kainin para sa collagen sa aming mga tuhod at binti? Alam nyo, pag senior na, parang bawat pagtayo at pag-upo may kasamang dasal na sana walang tumunog o kumirot. Ang aray at nako ay parang naging parte na ng ating vocabulary. Madalas, yan ay dahil numinipis na ang ating collagen, yung cushion o unan sa ating mga kasukasuan. Kaya heto na, aalamin natin ang seven ulam na hindi lang basta pampagana, kundi mga collagen builders. Mga pagkaing tumutulong sa katawan natin na ayusin ang pundasyon ng ating paggalaw. Pang-una sa ating listahan, ang tinolang manok na may buto. Heto ang pambansang healing soup. Ngayon, maraming nagluluto nito na puro breast fillet na lang ang gamit. Maganda yon. Pero, para sa collagen, hindi yun ang sikreto. Ang tunay na yaman ay nasa mga parte ng manok na madalas ay mas mura. Ang buto, yung leeg, yung paa ng manok. Ang payo ko, kapag nagluluto kayo ng tinola, isama po natin yung mga buto-buto. Pag pinakuluan niya ng matagal, ang collagen, gelatin, glucosamine, at chondroitin mula sa buto at litid ay natutunaw at humahalo sa sabaw. Yung sabaw na hinihigop ninyo, yun na po ang inyong natural na collagen drink na gamot sa rayuma. Tanggalin na lang ang balat para iwas taba. Pangalawa sa ating listahan, ang ginisang munggo na may malunggay. Paano magkaka-collagen dyan? Eh puro halaman yan. Heto po ang napakagandang science. Para makagawa ng collagen, kailangan ng katawan natin ng mga amino acids o building blocks, lalo na ang glycine, proline, at lysine. Ang simpleng munggo ay siksik sa mga amino acids na ito. Isa ito sa pinaka-complete na plant-based protein. Ang payo o, para maging isang kompletong collagen factory ang ulam na ito, huwag ninyong kalilimutan ang sahog na malunggay. Ang malunggay ay puno ng vitamin C na siyang foreman o spark plug sa paggawa ng collagen. Yung munggo ang material, yung malunggay ang taga-umpisa. Kaya huwag nang maglagay ng chicharon, palitan ng malunggay.
Pangatlo sa ating listahan, ang bulalo na healthy version. Heto na ang king of all collagen-rich foods. Yung sabaw pa lang, pag lumamig, nagiging parang jelly, di ba? Yun po ang ebidensya ng purong gelatin at collagen na galing sa buto at bone marrow ng baka. Pero, at ito ay malaking pero, madalas itong napakataas sa taba at nakaka-high blood. Ang payo ko? Gumawa tayo ng healthy version. Pagkatapos pakuluan ang buto ng ilang oras, palamigin ito sa ref. Kinaumagahan, yung puting taba o sebo na mamumuo at titigas sa ibabaw, tanggalin po natin yun gamit ang kutsara. Huwag manghinayang, taba yun. Ang matitira ay yung mas malinaw na sabaw na puno pa rin ng collagen pero mas mababa na sa taba. Damihan ng sahog na repolyo, pechay at mais. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang tofu stir-fry na may bell peppers. Ito na naman ang isang plant-based option para sa mga umiiwas sa karne. Ang tokwa or tofu ay mayaman sa mga amino acids. Pero ang totoong bida dito para sa collagen ay ang kasama niyang bell peppers, lalo na yung kulay pula. Ang payo ko, ang pulang bell pepper ay isa sa may pinakamataas na nilalaman na vitamin C sa lahat ng gulay. Tandaan, ang vitamin C ay parang power switch sa pabrika ng collagen. Kaya ang kombinasyon ng mga building blocks mula sa tokwa at ang power mula sa bell pepper ay perpekto. I-stir fry lang sa kaunting mantika at huwag i-overcook para manatiling malutong at mataas sa vitamina ang bell pepper. Panglima sa ating listahan, ang chicken curry na may turmeric at sili. Ang manok ay may protein. Pero ang tunay na sikreto ng ulam na ito para sa joints ay ang pampalasa, ang turmeric o luyang dilaw at ang sili. Ang payo ko, ang sakit sa tuhod ay pamamaga o inflammation. Ang turmeric ay may curcumin na isang napakalakas na natural na anti-inflammatory. Ang sili naman ay may capsaicin na nakakatulong din bawasan ang sakit. Hindi ito direktang gumagawa ng collagen, pero pinoprotektahan niya yung existing collagen mo mula sa pagkasira. Habang kumakain ka ng ibang collagen-building foods, itong curry ay nagsisilbing bumbero na pumapatay sa apoy ng pamamaga.
Pang-anim sa ating listahan, ang pesang isda na may ginisang miso. Ang isda, tulad ng manok, ay magandang source ng protein. Pero ang partner nitong miso, na gawa sa fermented soybeans, ay may benepisyo para sa collagen. Ang payo ko, ang miso ay mayaman sa mineral na copper. Ang copper po ay isa sa mga helper o cofactor na kailangan para mag-link ang mga collagen fibers at maging matibay ito. Kung walang copper, parang pader na walang kabilya, marupok at madaling gumuho. Ang protein mula sa isda, vitamin C mula sa sahog na gulay, at ang copper mula sa miso, isang kompletong team. At ang pangpito sa ating listahan, ang ensaladang talong na may kamatis. Alam natin na ang talong ay gulay, pero bakit kasama dito? At ang kamatis na technically prutas. Simple lang. Kailangan natin ng mga bodyguard. Ang payo ko, ang balat ng talong na iihaw, wag iprito, ay mayaman sa antioxidant na nasunin. Ang kamatis naman ay may lycopene. Pareho silang mga antioxidant na nagsisilbing tagapagtanggol ng ating collagen. Lumalaban sila sa free radicals na siyang sumisira sa ating joints. Tandaan, hindi sapat na gumawa lang tayo ng collagen, kailangan din nating protektahan yung meron na tayo para hindi masayang. Ang simpleng ensaladang talong na may bawang, sibuyas, kamatis at suka ay isang protection ulam. Mga lolo at lola, hindi lang buto-buto ang sagot. Ang paggawa at paghalaga ng collagen ay isang teamwork ng iba't ibang pagkain at sustansya. Kailangan ng protina, kailangan ng vitamin C, at kailangan ng proteksyon. Nasa simpleng ulam natin ang solusyon. Maraming salamat at God bless!